Sabihin nyo naman siguro, meron namang coffee dyan sa Flying J, meron namang coffee sa McDonald's, ba't hindi ka kumuha ng coffee sa McDonald's at gusto mo talagang pumunta doon at makita yung mga sexy mga babae? Guys, maayong buntag na ako karon diri sa Post Falls, Idaho. Kahapon dumating ako dito from the border. Dito na rin ako nagpark sa gilid. Sobrang puno dito kahapon sa area na to. So nag-book na ako ng shower. Shower, shower na naman. And then mamaya, naatay adtuan. Natay, natay adtuan diri sa diri nga side sa Pikas. Mga kuan, palitag kape. Lami yan ang kape diha. Ambot lang kung abli na sila. Not sure kung bukas na. Pero sana bukas na para makita nyo yung mga tindera ng kape. Kung yung mga tindera ng mga kape dyan sa Pilipinas, yung mga sabi ng mga ibang driver na tinitigilan nila dito, iba yung mga tindera ng kape. Mamaya. Morning, my friend.
Yeah, good morning, good morning. How you doing?
I'm good. How are you?
You good?
Hi? You're good?
Busy today?
Not much. You?
Um, uh, yeah, slow today.
You, you, you were heading to Tacoma? Where you from?
Yeah, I will.
Where are you from?
From Tajikistan.
Tajikistan. Oh, you know, who's that? The guy from U F C?
Yeah.
Khabib.
Habib Islam, yeah.
Ah, Khabib? You know Khabib?
Yeah.
Khabib?
Yeah, yeah, I know. Where are you from?
Yeah. I'm from Philippines.
Philippines.
Yeah.
Yeah, very nice, very nice.
Very nice.
Good.
What's your name?
Sean. Sean.
Sean?
Yeah.
Marco.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Ah, walang tao dito eh. Old style yung kanilang store. Shower three daw. eight. Ang dami palang shower dito. four oh five two three. Shower three. four oh five two three. Alright. Sanitize and clean for your safety. That's good. Ito yung mga gusto ko. Mayroong mga lalagyan dito. Importante. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Under the sun, guys. Karon, I think abli naman siguro sila. Yeah, adto ta mag isulod na nako niyang kwan. Kuyag istorya ni kat kwan eh. Pasok ko lang tong aking mga damit sa truck. Kagabi, punong-puno to kagabi hanggang doon. Walang makakalabas na truck gawa ng itong isang truck na to, nakaharang. Tapos may pumarada pa dito. As in, punong-puno kahapon. So, ako papasok. So ngayon, pupuntahan natin. Dahil ito for the vlog lang, okay? Walang personalan, wag kayong, yung aking wife, mag, wag magselos. Kasama lang to sa vlog. I'm not sure if bukas na sila. Kasi kung bukas na, then it's good. Pero kung hindi pa, ay dito tayo sa McDo, bibili ng coffee. I think wala pa yata. Ah, wala pa. Sorry. Ah, meron na. Meron na. Yun oh, meron ng coffee. Tara. Yeah, bukas na nga sila. Bukas na sila, guys. Coffee Bikini. Kahit i-search niyo sa Google Map, yung Coffee Bikini na to, open to. Meron to siya. So sila naka-drive-thru. Ako naglalakad lang. So titingin lang ako. Ako sunod dito. And I would like to shout out to all my friends na mahilig sa kape. Lalo na yung mga bumabiyahe sa gabi, si Victor Tuyong, Ken Silver, Ken Silver Money Cards, mahilig sa double-double. Yeah, here we go. And yeah, sa mga mahilig magkape, I don't know if makakadaan kayo dito sa ano, makakadaan kayo dito sa Post Falls, sa may Flying J, pwede kayong bumili ng coffee. I'm not sure kung magkano yung coffee dito. Then shout out din sa mga Pilipinas, yung mga binibilhan ninyo ng kape dyan sa mga tinitigilan ninyo. Kami meron din, pero not everywhere sa Amerika na merong ganito sa Amerika na may coffee, na Bikini coffee ang tawag dito. But susubukan ko lang, titingnan ko lang kung magkano yung magiging price ng kanilang coffee. And yeah, let's see. For the views, for, for ano lang, para sa sa vlog, okay? I don't know, maybe mas mahal or mas mura. But titingnan natin. Haba pa ng ano, ang dami pang kwentuhan ng mga bumibili ngayon dito.
Think it'll be a long one?
Ah, Bikini open guys. <laughs> Bikini open, Bikini Coffee. Yeah, open pala sila pag umaga. Then after nito, pag nakuha ko na yung aking kape, ah, magdadrive na ako pag trip, diretso na ako ng Tacoma. Okay? So for the vlog only, for the vlog. Yeah. It's, it's done, guys.
Did you go to service yesterday? What's up?
Hi, good morning.
Got a GoPro and everything, man.
I'm a blogger.
Yeah?
Yeah.
That's pretty cool.
Midnight Mocha. Okay, signature coffee. Signature coffee.
Dude, that's badass. I'll have to come see it sometime.
Fresh bag.
You could play records for me.
Six in the beach.
Yeah. What are you sipping, love?
Ooh, ooh, ooh. Wait, I'm gonna wait. Uh, espresso, America, Americano.
Americano? You just want black coffee?
Yeah, just black coffee.
No cream, no sugar?
Two cream, two sugar.
Perfect.
Two cream, two sugar.
What size, babe?
Medium.
Medium? And it's hot one?
Yeah. Hey?
A hot one? Not iced?
Yeah. Yeah. Hot one.
Did you see Teresa this weekend? Yeah. I really thought there would have been another car wash right away, but that's canceled.
Yeah, so kita nyo sa loob, sexy nang nag-ano, no?
I can't hear you. What? For a motion, yeah. It's just a little. Yeah. It's a free tan. I have so many things.
Marami pa lang siya sa loob. Siya lang mag-isa.
Yeah, I would like to hear uh, about your brain. You know?
How long have you been a blogger?
Oh, it's been five years now.
That's cool.
Yeah, good money.
Yeah, that's awesome, man. Oh, wait. One more treat. There you go. I love you. I love you. Love you. You too. Rock it. All right. Where are you headed today?
Tacoma?
Tacoma?
Yeah.
My side. That's where I'm from.
It's, it's from Tacoma?
Not Tacoma. I was born in Everett.
Oh, Everett.
Yeah. I have family still in the Snohomish area.
<laughs> Hi to that. <laughs>
Hi! Is it like TikTok?
Oh no, it's from uh, YouTube.
Huh?
YouTube.
YouTube!
Yeah, on YouTube, yeah.
You have a channel?
Yeah, I have a channel.
What is it about?
It's all about trucking.
And you stop and see pretty bikini baristas.
Oh no, it's my first time to stop here, actually.
Oh, what?
First time.
Welcome in, man.
Just my friend told me that, hey, you have to stop there. And yeah.
Hell yeah.
Shout out to Ken Cartagena, my friend.
It's an experience, man.
Yeah.
Real big on the west side, the Seattle side.
It's, it's not everywhere, right? The Bikini Coffee, right? It's only here.
No, it's mostly mostly the Pacific Northwest.
Oh, okay.
But yep, definitely a niche thing, you know?
So this is your store?
Not mine, but I work the mornings here.
Also, there's another different working at night like that?
Uh-huh, yep.
Okay.
We have a morning shift, then afternoon. Yep.
And what's your name?
Heather.
Hyder?
Heather.
Okay.
Yeah.
Hyder.
I'll have to follow your YouTube. If you
It's all, it's all about trucking. I, I don't know if you can relate with the with the.
Probably not, but I could relate with you because you're here.
Oh yeah.
Yeah. So, what's your life plan? Are you gonna be more of a YouTuber, trucker?
Oh no, I'm gonna stay on trucking. I don't know if my YouTube will last forever or what.
Five bucks.
Keep the chains.
Wait, I gotta follow your YouTube.
Huh? You, you need to follow my YouTube?
Yeah. What's your uh, channel handle?
Oh, it's P I N O Y. P.
P I N O Y?
Yeah, Y. The trucking, a trucker.
Trucker.
Yeah.
Well, I'm Heather. It was really good to meet you.
Heather, nice to meet you. Yeah. Thank you.
Have a great day. You too.
<sighs> So nakakuha pa ako ng subscriber sa aking ano, sa nagbabantay doon. Nice coffee. Not bad. And shout out to my friend, Friend Cartagena and Victor Tuyong.
This is only five bucks. Five dollars, guys. Yung binayad ko is five dollars pero binigyan ko siya ng twenty. Tip ko na yun sa kanya. fifteen dollars. Not bad, no? Kasi meron naman akong channel. Yeah, ang pangalan niya ay Heather. So nakita nyo na, hindi lahat ng mga, hindi lahat ng area sa Amerika merong Bikini Coffee. Okay? Meron lang sila sa mga Pacific area, papunta dito sa West. Meron sila mga uh, nakalagay na ganun na shop. But not everywhere. Anyway, nakakuha na ako ng coffee from Bikini. This is it. And then, <laughs> I spent twenty dollars for that, man. And, yeah, free trip. Then meron pa akong five hours na drive papuntang Tacoma today. Pero yung aking load ay tomorrow ko pa siya kukunin. Hindi tayo pwedeng maging judgmental sa kanila dahil porket ganun yung trabaho nila, unsexy, nagtitinda ng kape, yun ang style, no? Para makakatch ng mga customer, bikini, coffee. So hindi mo pwedeng sabihin, no, napakalaswa naman mo. Well, strategy ng mga ano yan eh, mga business eh. Hindi natin pwedeng sabihin ng mga mababang, you know, alam niyo na mindset ng tao. Sabihin niyo naman siguro, meron namang coffee dyan sa Flying J, meron namang coffee sa McDonald's, ba't hindi ka kumuha ng coffee sa McDonald's at gusto mo talagang pumunta doon at makita yung mga sexy mga babae? Gusto ko lang ma-experience yung ganong nagtitinda, no? Merong Hooters. Hooters is the same na hindi, but hindi ganon ka sexy, no? Na may talagang yung harap na lang yung kinukubiran. Sa Hooters, nakaano sila. Yung parang bikini style. Pero yun nga, kahit i-search nyo nga sa Google Map, Bikini Coffee, Post Falls, lalabas yun doon. Nandun na yan siya. Nakalagay na yan. Pagdaan siguro ni Google para magpicture, nandun na sila. Lagi na sila. Meron pang nag-ano dyan. Meron pang naghuhugas ng kotse. Yung magpapahugas ka, mga nakabikini. Pero wag niyong sabihin, from <laughs> Canada, pupunta kayo dito sa Post Falls para lang magpa-washing dyan sa bikini washing, no? Napakalayo na, ilang oras na yan. But pag napadaan kayo dito sa Post Falls, papuntang Washington, Gusto nyong matry, gusto nyong makita, dadaan kayo dito sa Flying J sa may Post Falls. Ako, never akong tumitigil dito sa Flying J kasi merong Love's dun sa unahan. Merong, alam niyo na, yung paborito kong parkingan, Love's. So nandoon. So gusto ko lang din i-experience, gusto kong makita kung talagang ganun ang sistema, no? But yeah, reality. Ganun talaga ang buhay. Kailangan natin kumayod, kailangan natin mga strategy para mabuhay, to survive. Kasi napaka-expensive mabuhay dito sa Amerika. Yung cost of living, kaya kailangan meron silang mga strategy ginagawa para to catch the customer, na attention ng customer, no? So yung iba, mga taga rito, suki na rin kasi kanina yung habang nakapila ko doon kanina, mga halos kilala na nila eh. So suki na yun everyday na doon dumadaan, doon bumibili ng coffee instead sa McDonald's. But wag natin silang husgahan, yung mga taong nagtatrabaho ng patas, basta wag ka lang gumawa ng masama like pagnanakaw, no? Yan, patas naman silang gumawa, nagtatrabaho sila, yung effort nila, but yung yung style ng kanilang pagsiserve ay ganun, strategy yun. Hindi lang naman dito, uh, you know, America, napaka napaka liberated ng America, guys. Napaka liberated. Pero kung sasabay ka sa pagka-liberated nila, oh, nasa sayo yun. Kasi tayong mga Pilipino, <laughs> alam mo naman mga Pilipino, masyadong conservative ang mga Pilipino. Mga Pilipinang mga babae, napaka-conservative, no? So, iba yung mindset nila, iba yung <laughs> mindset nating mga Pilipino. Pero but, yun nga sabi ko, kung gusto nyo lang matry, gusto nyo makita, then wala namang masama, no? Kung dadaan kayo doon, hindi naman magagalit yung asawa ko. Dahil, since from the start, never, <laughs> never akong nagkaka-interest din sa mga puti. Anyway, tatapusin ko lang tong aking trip. And then, let's go ahead sa aking pick up. But, yung nga, bukas pa yung aking pick up sa Tacoma. So, somewhere down the road, titigil ako to finish the day. Ngayong araw na to, meron pa akong five hours. five hours, yeah. Wala, lubat na. Meron pa akong five hours sa customer. Aking relo, madaling maglubat dahil ang dami mga apps na naka-on. Anyways, anyways, anyhow guys. Tara na.
Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true.
In three hundred meters, turn left on North Pleasant View Road.
Ayan o, dito sila nakapwesto sa truck wash. So yung mga dumadaan doon ay may mga kotse.
Turn left at the traffic light, then take the ramp on the right.
Then dito may nag-uugas din dito mga nakabikini. Dito na ano, papahugas ka. O, di ba? May mga customer na sila, may mga suki na sila. Suki na silang mga parokyano. Looking in your eyes, I see. Wow, nice Corvette.
Take the ramp on the right to I ninety.
Accelerating lane, guys. Accelerating lane.
Continue on I ninety.
Two miles, two miles. Ito, laging bukas ang kanilang weigh station dahil ito ay border na ng Idaho. Paano pala pag na-miss mo yung weigh station? Di mo nakita na open pala, anong gagawin mo? Hahabulin ka ng pulis, hahabulin ka ng D O T or state patrol, then pababalikin ka sa weigh station. Or kung may makita kang exit area, exit ka agad, then make a U-turn, then bumalik ka. Huwag mo nang hintayin na habulin ka ng state patrol. Meron ng apat na truck ang natigil doon, no? Dito naman, ang weigh station dito, <clears throat> mag-move ka lang. May mga weigh station sa Illinois na kailangan mong tumigil. Kailangan mong mag-stop sa way kasi pati yung drive at steer mo, kailangan kunin, uh, kailangan makuha nila ng buo, hindi yung moving ang pagtimbang. Iba-ibang style. Dito walang bypass na pwede kang dumaan kahit empty, dadaan ka talaga sa timbangan. And yung napansin ko sa aming Omnitracks, yun nga palang i
Continue on the planned road.
tawag dito, itatanong ko sa opisina, nawala yung bypass namin sa DriveWise. I, I, I'm not sure if hindi na, hindi na nila binayaran or expired na. Kasi minsan, pag empty kami, before, pag empty kami, bypass lang kami ng weigh station, hindi kami papasok. Kahit may load, may load kami na hindi overweight or oversize, bypass lang kami sa weigh station.
Ngayon, wala na. Wala na nagpa-pop out sa aming screen. Kasi yun ay binabayaran din ng company. Every, every month yata, kung ilang trucks yung bumabiyahe sa Amerika, or ilang trucks, ilan ang unit niya, binabayaran niya yon. Monthly or yearly niya binabayaran. So lahat ng mga load na alam niyang, sample yung dispatch ay inassign ka ng isang load, alam niyang hindi naman mabigat, nakasulat na yun doon sa, sa truck mo, sa details ng truck mo, and then pagdaan mo ng weigh station, kita nila doon sa details na uh, sa may tinatawag kasi na ano eh, yung sa lane ng truck na dadaan ka para ma- ma-weigh kung mabigat ka o hindi. So, pag na-detect niya na medyo light ka lang, bypass ka na sa weigh station.